Mababang Senate rating iniugnay ng minority leader sa mga isyu ng 2025 National Budget. Alamin natin ang detalye ng umaabanteng balitang yan mula kay Dexter Ganibe, direct mula sa Senado.
Abante Radyo Live Report.
Dexter?
Yes, Ronnie, halos hindi makapaniwala si Senate Minority Leader Tito Sotto sa inilabas na resulta ng Octa Research Survey sa trust at performance rating ng Senado. Puna ni Sotto, hindi pa nangyari ang ganitong kababang rating ng Senado na mas mababa pa ikumpara sa House of Representatives. Para makabawi niya, kailangang hindi na maulit pa ang nangyari sa 2025 national budget. Magugunitang tinawag din ni Senator Panfilo Lacson na pinakakorap na budget ang 2025 national budget sa dami ng mga insertions na hindi naman kasama sa National Expenditure Program ng pamahalaan. Kabilang na dito yung bilyon-bilyong pisong insertion para sa AKAP at flood control projects. Ako si Dexter Ganibe, Abante.